Good morning. Ay, ganda pa rin ng panahon. Salamat God. <clears throat> Mahirap na rin magbilad sulo. Talagang nata-challenge ako rito pag anihan. Kailangan talaga ng <laughs> kailangan talagang ano talaga, resistensya. Init. Luluto pa kay lagi kami magkahiwalay ni Nymphs. Buti nga ngayon nandito siya. Magluluto siya ng gulay mamaya. Palabasin ko muna yung mga pato kay paggabi kinukulong ko kay gusto nilang matulog dito sa may kubo. Pag umaga yung ipot, kaya palalabasin ko muna sila para magsitukaan na dyan sa pinag-anihan ng palay. May nangingitlog ng mga pato. Dadami na na yung mga alaga ko. Halika na kayo, labas na kayo doon na kayo sa bukid para yung mga kalat na palay. <clears throat> May dalawang nangitlog kagabi. Ang gusto ko kasing magpapisa pa yung sa itik. Kaya may isa akong itik dito. Ito, ano kaya kung pato o itik? Hindi ko malaman kung alin dyan itlog ng itik eh. Ayan, pag-isahin na lang natin dyan para pag naglimlim, saka na lang yan makikita paglaki kung itik o pato. Aayusin ko na lang yan para hindi mabasa dyan. Simula na silang mangitlog. Ayusin ko muna yung ano doon, pirmi. Dito ko muna. Dyan. Halika na. Yan, halika dyan. Halika, halika. Halika, halika. Yan.
Saan kaya pupunta yung mga tatlong itik na yan? Humiwalay dun sa grupo. No. Puntang ilog. Sundan natin yung itik. May ano, gagamba. Delikado sila dito. Kasi dito ang mga tao maraming nadibomba. Baka mapagkamalan silang wild duck. Dito lang yun sa parteng yun eh. Hanapin natin dito. Parang dito gumagalaw yung tubig dito. Ay, ayun nga. Kita ko na yung ulo. Ayun, sa ilog. Diyan sa kabilang pangpang na yan, diyan nadaan mga tao. Ayun nga yung tatlong itik. Umagang umaga.
Itong tatlong itik na to, nakipagpalit yan ng manok. Kaso iisa rin naman pala, babae. Ngayon nangingitlog na siya. Ano na sa gitna. Guys, wala pang alas 6. Kaya medyo madilim pa. Papasikat pa lang ang araw. Ayun na. Patawid sa ilog. Pupuntahan ni Manong. Magbabantay siya dun sa kabila.
Ay, mamay!
Ayun na, bumalik na.
Eh, mandas lamang salay. Diyan kaya naghahanap.
Nagsiahon na muna.
Naghahanap ng sin. Mandas na pipipis.
Delikado lagay nila dito.
Ano ka na, oh? Mamutahoy ka?
Ay, oo.
Kulang ko na so magmaramaras ka kanina. Ah!
Sakit sa baywang.
Nawala na. Karigos ko niya yan bago mag latag. Yung mga sanga ba dyan, oh, naubos na. Oh. <laughs> Bago mahirong kijambo, madurdik lumpa. Ako ay daw itik. Pagdigdi ko dyan ko nahili. Ako nakanod na sa ano.
Guys, good morning. Naghihiwa tayo ng luya para gawing salabat. Lagay na natin dito sa kumukulong tubig. Sarap ng tubo. Ito guys, pangalawang gawa ni Banong. Medyo durog kasi nasobrahan ng hugas naman. Hindi pa talaga namin nakukuha yung perfect na gawa. Tabi ka muna.
Takpan muna natin kasi papaypayan ko. Lagyan natin ng konting asin. Butasan na lang natin to, asukal. Tapos, takpan na natin. Buksan natin yan pag tuyo na yung sabay. Ito na, nahango ko na. Luto na yung ating namo. Oh, yan. Tikman natin. Yoho! Kakain na tayo ng namo. Ginagawa daw tong ano eh. Yung may isang nag-comment.
Na alam nila.
Marami daw klaseng luto to. Pwedeng gawin, oo.
Ito? <laughs>
Ang alam natin, gata lang na may asukal.
Sa sunod na taon,
Ay!
kay marami pang hindi natin nakikita dyan kung saan tumubo. Kasi ang
May sugar na to.
hindi lang natin alam kung ano ang pwede pang ano yan eh.
Ginagawang suman daw.
Ah, yung parang maha.
Siguro. Sarap.
Oo, kasi parang ano lang yan, parang kamote din eh. Bagay na bagay sa gata. Sarap mo yun ang ano niya. Singaw. Magbango. Ang gusto ko nito yung ano, yung asukal binubudbud.
May asukal na yan.
Ah! Masarap.
Tikman mo, matamis na.
Gusto ko nito yung binubudbud asukal.
Iba talaga lasa, iba talaga ang lapot niya pag ilang araw na nakababad mo ay nakaano,
Tago muna.
nakatago muna.
Diba? Mas masarap talagang itago muna bago ibilad.
Ano yan? Ibilad na yan.
Ngayon, pwede nang ibilad yan.
Sarap nito niya, matamis.
Ako tamang tamis lang. Ito, sarap guys. Almusal namin. With matching salabat.
Saan tayo upo?
Kumukulo pa.
Ay,
Ayoko lang may gatas. Ganyan lang gusto ko. Pure.
linalagyan ko para may lasa na ng...
Salabat. Kain tayo ng namo.
Yan ka na upo.
Yan ka.
Ginagawang suman.
Pero aram mo, kami,
Babalot mo rin na.
yan. Nagluluto kami kaini ka ito.
Ay, pwede siguro baka haluan din niyaw.
Nagluluto kami kaini ka ito. Buong pagka-slice na anho, mapupurot mo yan, arugaan ho. Kaya pigihanap ko niyan. <laughs>
Kaya yan, 2 linggo nang nakaano yan. Babad sa asin. Kaya, yung iba nadurog na rin sa sobrang tagal.
Na.
Kain po. Almusal tayo ng namo. Ilang araw na ito nakaimbak yan. So ngayon lang naluto kay <clears throat> habang nandito si Ned. Busy kasi pagbilad ng palay. Oh.
Mainit na. Kailangan ng magpalilim ni Jumbo. Nakakita siya ng kapwa niya turo.
Doon ka kumain. At dadaan yung kapatid ko dyan. Hahakutan. Eh. Doon, doon, doon. Doon ka. Kumain ka doon.